Magandang araw sa ating lahat, mga boss idol. At ang inyong Tito Loloys ay nandito ngayon sa aming pwesto dito sa may plaza. At ito yung sinasabi ko sa inyo, mga boss idol, yung ano, pwesto ng inuman dito sa papalapit na sa piyesta. Papakita ko sa inyo, mga boss idol, ang mga pwesto dito. Yeah, let's go. Ito, mga boss idol, sinasabi ko sa inyo, yun. Ano, mga ginagawang ano, inuman dito. Maganda dito, mga boss idol. Kaya yun, oh, tingnan nyo. Marami ng yung iba, mga kunti na lang matatapos na, mga boss idol. Tingnan nyo. At yung amin, mga boss idol, ito. Yan, dito. Dito yung amin, mga boss idol. Ito pa lang. Yo, yan si Foreman Lando. Tingnan nyo. Yan si Foreman Lando. At hinay-hinay lang to, hinay-hinay. Matagal pa naman yung opening. Sabi pa nga nila dapat ano, pulido, pulido. Kaya yun, mga boss idol. At update-update ko kayo hanggang matapos tong aming pinapagawang ano, kubo, pwesto para sa inuman. O, yung katabi namin, mga boss idol, may atip na.
What?
Ano ba yung tawag? May atop na. Ano? Dito, wala pa. Pero okay na. Lapit na to, mga boss idol. Dito naman sa tapat namin, mga boss idol, medyo wala pa. Wala pang nag-uumpisa. Pero meron, sabi nila may may-ari na daw yan.
Ang galing!
May nakapwesto na daw dyan. Kaso hindi pa sila nag-uumpisa. Yun. Kaya yun, mga boss idol. Sa mga malalapit na bayan dyan ng Burauen, Leyte. At pasyal-pasyal kayo dito pag nag-opening na to. Pag magsimula na yung ano, operation. Yun. Masaya dito, mga boss idol, masaya. Siguro mga November to magsisimula. Para to sa piyesta ng Burauen, Leyte, mga boss idol.
Doon, no? Matatapos na doon, mga boss idol, matatapos na. Ano? Kaya yun. Hanggang dito na lang. Kaya yun, mga boss idol. At hanggang dito na lang muna ang vlog ni Tito Loloys. At update-update ko na lang kayo, mga boss idol. Kaya shoutout muna kay Boss Idol Lando. Foreman, shoutout muna. Mukhang mahiyain, mga boss idol, yung foreman namin mahiyain. <laughs> Mahiyain. <laughs> Kay Arvin na lang. Arvin, shoutout. Yun. Yan ang hindi mahiyain. <laughs> Kaya yun, mga boss idol. At hanggang dito na lang muna ang vlog ni Tito Loloys. At sana abangan nyo ang aking masusunod na vlog. Kaya, let's go!